Yan, magandang hapon guys. Yan, dito na naman tayo sa daan. Ay, ang buhay natin ay sa highway. Yan. Ito na yung buhay natin. Dito tayo naghahanap buhay sa highway. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Yan, happy Easter pala. Happy Easter Sunday. Sorry. <laughs> Nasobrahan ko. Happy Easter Sunday sa ating lahat. Yan, biyahe, biyahe. Yan. Ito yung buhay natin guys. Dito tayo sa daan araw-araw. Nandito yung buhay natin sa highway. <laughs> Kaya mahalin natin ang ating trabaho. Di ba guys? Gaano man kahirap sa dahil napakainit, lalo na ngayon napakainit ang panahon. Pasan lahat ng init ng panahon, ng pag kahit malakas ang ulan, lahat pasan mo dito sa highway pag ganito ang trabaho mo. Pero siyempre, tsatsaga tayo, kinakaya, at kakayanin natin dahil para sa pamilya, di ba? Para sa pamilya, kayang-kaya yan. Yan. Dito na naman tayo sa highway. Medyo maluwag ngayon guys kasi ano pa lang ngayon, Linggo. Pero bukas sigurado yan. Traffic masyado bukas <laughs> dito. Maluwag ngayon, sobrang luwag. Hayahay ang pagbiyahe pag ganito, di ba? Mabilis ang biyahe. Kasi wala masyadong traffic. Yan. Ay, hirap. Ganito ang buhay natin. Yan, pinapayuhan ko kayong lahat. Payo ko sa mga kapwa ko driver at sa lahat ng mga bumibiyahe. Sa lahat ng mga bumibiyahe, mag-ingat po tayong lahat. Kasi syempre, inom kayo lang ng inom ng tubig. Kailangan uminom kayo ng tubig guys. Dahil sa sobrang init, para mapasan lang yung init ng panahon. Grabe, sobra. Huwag niyo hayaan, inom lang kayo ng tubig. Sabi ko sa inyo to, araw-araw kumukuha ako ng halo. <laughs> Doon sa dinadaanan ko, binibigay sa akin. Sabi ko, sige. Siya pa mismo nagsabi na, kailangan mo yan sir, kasi mainit ang panahon. Sabi ko, sige.
Dito medyo traffic dito kasi ano dito. Dito yung daanan na papunta sa church. Yan, kasi, kaya medyo matraffic. Yan, medyo matraffic lang. Yan, matao dito kasi pasukan dito na ano. Dito daanan papunta dun sa may, diyan sa may church. Yan. Saka sa submarket dito sa Talipapa. Yan.